Good morning! Good morning mga kapatid. So, itong araw na to ay araw ng ating pagsamba. So, ito yung ating banal na tungkulin at ang ating paglilingkod sa ating Ama. So, magandang umaga po. Tayo ngayon ay magtutungo sa ating lokal. Lokal po ng Antipolo. Pupunta tayo ng kapilya upang tayo'y magsamba. Siyempre, kailangan nating magpasalamat sa ating Ama sa buong linggo, buong buwan, buong taon, at sa araw-araw na pinagkakaloob niya sa atin ang buhay at lakas at mga pagpapala. Ayun na nga, ano, so ang ating uh, oras ng pagsamba, ganap na uh, alas sais ng umaga. Meron po kaming ano, mga, mga schedule ng pagsamba. So meron tayong Miyerkules, Huwebes, Sabado at Linggo. So ngayon is uh, English Day po. Uh, English yung schedule po sa morning ng alas sais. Ayan, so this is my first priority po talaga, ang pagsamba. Kalimutan mo na ang lahat. Huwag lang ang ating banal na tungkulin sa ating Ama. So, ayan. Okay, so patungo na po ako sa aming kapilya. Uh, maraming maraming salamat po, Ama, sa panibagong buhay at lakas, sa mga biyaya at pagpapala na pinahihiram at pinag, pinap, pina, binibigay niyo po sa amin. Dahil kung hindi po dahil sa inyo, ay wala po kami rito. Yung mga nakukuha po naming mga uh, mga ano, kasaganaan sa buhay, eh, dahil din po yan sa inyo. Maraming maraming salamat po, Ama naming Diyos. Alright. Yun yung kapilya, oh, nakasilip. Yes, sir.
Ayan. So, mas malapit na. Pag doon, ikot tayo. Same din ng layo, kaso yung traffic. Ayan. So, ito na. Let's go. Ayun, dapat doon tayo dadaan, oh. So, nakita nyo, ang daming ano. So, we're here. Ito na po. Good morning sa ating mga kapatid. Ayan. Good morning sa inyo. Good morning. Good morning. Ayan. Antay ng paparadahan natin. Ayan ah. So, update ko na lang kayo mamaya. Bawal po ang cellphone or any gadgets na nasa loob ng kapilya. So, mamaya na lang. So, nandito na kami. So, see you in a bit. Bye-bye. Alright. Yan. So, natapos na po tayo sa ating banal na tungkulin. Ayun. Maraming maraming salamat din sa ating kapatid at ang ating Executive Minister, Ka Eduardo V. Manalo, sa pangangasiwa po ng aming pagsamba ngayong araw na ito. So, napakaganda ng aral ng ating Diyos. Sa gitna ng ating mga pagsubok, kaligaligan ng ating buhay, sa mga suliranin na dumadating, di ba? Ang nais niya lang ay manalangin tayo, humingi tayo ng kapatawaran sa Kanya. Napakabuti talaga ng ating Diyos. Salamat po sa Iglesia ni Cristo. Salamat at nakilala ko ang totoong Diyos. <clears throat> Napaka ano kasi, alam mo yun, uh, nagiging emotional ako kasi Kung alam niyo lang ang mga pinagdaanan ko sa aking buhay, sobrang, sobrang, kung alam niyo, kagaya po nung nasabi ko last, ayun po, yung nakulong ako sa loob ng New Bilibid Prison. Doon po ako tinawag ng ating ama. Doon ko rin siya nakilala. Gusto. At doon ko nalaman ang totoong Diyos, ang nag-iisa at totoong Diyos. Maraming salamat sa mga umalalay ng mga kapatid doon sa loob ng New Bilibid Prison. Mga officers sa Bureau of Correction na kapatid doon na hindi tayo pinabayaan, e pinanalangin, tinulungan. Sa gitna ng kapighatian, sa gitna ng kalungkutan na namawalay ka sa pamilya mo, sa hirap ng mga pinagdaanan, masikip na kulungan. Minsan na nawala ng tubig, walang pampaligo, walang mainom. Lahat ng yun pinagdaanan ko at ng ibang kasama kong P D L. Salamat po, Ama. Salamat po sa walang sawa. Nagbibigay niyo po sa amin biyaya at pagpapala.
Salamat po sa pangalawang pagkakataon na binigay niyo po sa akin. Makakaasa po kayong hindi na ako babalik ng New Bilibid Prison. Natapat, paglilingkuran ko palalo ang aking kayo, aming Diyos, aming Ama. Sa mga nakakapanood nito ngayon, mga kapatid, hindi ko kasama sa iglesia o anumang relihiyon. Ito na po yung pagkakataon natin na manalangin, humingi ng tawad sa Diyos, sa ating Ama. May pagkakataon pa tayo lahat para magbagong buhay. Kilalanin natin ng ating Ama. Manalangin lang tayo palagi. Dahil walang ibang sosolusyon sa ating problema kundi ang ating Ama sa pamamagitan ng panalangin. Maraming salamat. Hindi po ako nagiging emotional dahil sa mga na-experience ko, nakahirapan o na-encounter ko. Ito po ay tears of joy na I'm very thankful na hanggang ngayon naririto ako buhay. Naririto ako, kasama ko pa rin ang aking pamilya. Naririto, handang sumamba sa tuwing pagsamba. Naririto para maging kasangkapan ng Diyos. Para sa mga taong sarado pa rin ang isipan na tanggapin ang ating Diyos. Sana magsilbi na itong video na to o maging way o paraan para tayo ay magbagong buhay. Sa lahat ng aking nagawa ng mga kasalanan, sa mga sa kapwa ko na nagkasala ako, sa pamilya ko, sa mga anak ko, sa mga sa dati ko pong kinasama, at kahit kanino pong Nasaktan ko ang kalooban. Taos puso po akong humihingi ng kapatawaran sa inyo. Gayon din sa lahat ng nagkakasala sa akin, pinapatawad ko na kayo. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood nito ng aking channel. Maraming salamat at sana lahat tayo mag- magbalik loob na sa ating Amang Diyos. Salamat din sa Panginoong Hesukristo na kayo po'y puspusan ng awa sa amin at pagpapala. Salamat din sa patuloy niyong pamamagitan sa ating Diyos Ama, sa mga panalangin natin, namin para sa Kanya, na kayo ay laging nagtatawid o ibulong sa Kanya. Salamat po ng marami, Panginoong Hesukristo. Pinupuri at sinasamba rin namin ang dakila niyong pangalan. Salamat sa inyo. Salamat sa lahat. Ama, salamat din ng marami sa iyo. Patawad pong muli. Salamat po sa biyaya at pagpapala. Sa pangalan po ng Panginoong Hesukristo na aming tagapagligtas. Amen.